Ito po yung ating red quills. Kung mapapansin nyo, itong tatlo na to, peas in a pod to. Halos magkakamukha po yan. They are not pure. They are fifteen sixteen red quill with a touch ng Belsim's Black. Konting-konti. So, what to watch on a red quill? Of course, yung red quill natin, may konting kill bone, kaya pili tayo ng hindi masyado. Okay? Ito, ayoko rin na masyadong malaki. <laughs> Kasi typically, medyo laki po sila. Why don't I choose P-comb? Kasi normally po, sa babae, sa nakikita ko, mas lamang ang straight comb. Although yung aking pure na to, na dumating sa akin, merong P-comb. I just bred towards the straight comb. Mas gusto ko. Ayan po sila. Yung mata, pare-pareho. Tingnan ninyo. Ah, kung napansin nyo sa selection ko, ibang manok, ah, siyempre, hindi ko pwedeng hanapin yung hipo dito ng sweater. Pero dito po, kung mapapansin natin, pag tinignan mo mukha nila, halos iisa ang structure ng mukha kong hinahanap. Ngayon, I always look pa rin lagi dun sa buto nila. Paano yung assembly ng kanilang buto. Ayoko nung, meron akong hinahanap na buto, but yun, I'll be uh, taking that up sa ibang video kasi kailangan yun, medyo nakatutok yung camera. Eh ako po yung cameraman, ako pa rin ang nagsasalita, kaya hindi ko po pwedeng gawin yun.